Natapos tayo kung saan ay naglaban sila Gu Xuanchen at si Kuhai habang si Kuhai naman ay naglabas na ito ng mutated Dharma body. At nung ramdam ni Kuhai ang lakas ng ating bida kaya ito'y nangamba na lang at nagtaka sa kanyang nararamdaman. Patuloy, nagsabi si Gu Xuanchen na wala nga raw hiya si Kuhai kasabay din sa paglabas ng Heavenly Rune sa kanyang paligid. At ramdam naman ni Kuhai ang lakas na pinapalabas ng ating bida na Heavenly Runes. Kaya ito'y nagulat at nangamba na lang habang ito'y pinagpawisan na lang. Pati na rin ang mga tao doon ay ramdam ang lakas na pinapakawalan ni Gu Xuanchen. Pati na rin si Murazo ay napasabi ito na kung ano na ba raw ang ginagawa ng ating bida. Napasabi si Elder Muya na Heavenly Secret Map sabay din itong nagsaad na hindi niya raw inaasahan na si Young Master Gu Xuanchen raw ay narify nito ang Heavenly Star Secret Transformation Dharma Body. Sa narinig naman ni Murazo ay ito ay nagulat na lang. Napasabi naman rito ang disipolo na ito nga raw ang Heavenly Secret Map of Star na kilala bilang isa sa apat na Great Divine na bagay sa Supreme God Realm at kung mayroon ba raw talaga na makapag-refine ng Heavenly Star Secret Transformation Method. At naaalala niya raw nung tatlong buwan na ang nakalipas siya raw ay nasa seclusion sa loob ng kuweba at ramdam niya raw ang makapangyarihang paggalaw ng kapangyarihan ng Heavenly Star Secret Map na nasa banda ng Phoenix Ridge. Pero nang pinuntahan niya raw ito upang hanapin ito ay hindi niya raw ito makita kahit saan. At maaaring nasa Phoenix Ridge si Gu Xuanchen noong panahong lumitaw ang Heavenly Star Secret Map. Dagdag pa niya na nagkaroon lang raw ng pagkakataong magpakondensa ng Golden Dharma Body dahil sa impluwensya nito na nakamit na ng ating bida ang pagbabago ng Dharma Body ng Heavenly Star Secret Map. Nagsaad naman siya na gaano raw katagal na ang nakakaraan mula nang huling lumitaw ang Heavenly Star Secret Map sa mundo at nagdulot ng mga kakaibang pangyayari sa mundo at hindi ba raw ang bilis ng cultivation ni Gu Xuanchen ay nakakatakot. Sinagot naman ito ni Master Liu Gingyun na kung sa palagay ba raw nila na ang kanyang nakakatakot na bilis ng cultivation ay talagang mabilis lang talaga ang cultivation ni Gu Xuanchen. At unti-unti na nga na sinakop na ng kapangyarihan ng ating bida ang atake ni Kuhai. Kaya ito'y nahihirapan na sa lakas na pinapakawalan ni Gu Xuanchen kaya ito'y napaisip na lang na bakit raw si Gu Xuanchen ay mayroong mutated Dharma body rin katulad niya at ang kapangyarihan ng Dharma body raw nito ay may ganap na likas na kayang pigilan ang kanyang mutated Dharma body. Nagbibigay raw ito sa kanya ng isang paghikayat na sumuko siya at sumamba sabay din itong napinsala dahil sa backlash na malakas na pinapakawalan na atake ni Gu Xuanchen. Nagsaad naman ang isa na hindi pa raw gumagalaw ang mutated Dharma body ni Gu Xuanchen pero mayroon na itong napakalakas na puwersa. Dagdag pa ng isa na maaaring si Gu Xuanchen raw ang isang henyo sa gitna ng mga henyo sa Supreme God Realm. At nagpatuloy lang sa pagkapinsala si Kuhai.
Sabay din itong nagsalita na sinabi raw ng kanyang guro na ang isang tao na mag-transform sa isang Dharma form ay lumilitaw lamang minsan sa bawat libong taon at mula nang pumasok raw siya sa sekta ay hindi raw siya kailanman natalo. At kung ano ba raw ang katapatan ng ating bida rito at gusto niya raw na tapusin niya na si Gu Xuanchen. Sabay din itong sumugod na at papunta na ito sa ating bida na nakatayo lang doon. Tumugon naman rito si Gu Xuanchen na hindi ba alam ni Kuhai na ang subukan ang paghinto sa isang karo gamit ang mga hubad na kamay ay labis na pagtitiwala sa sariling kakayahan. Kasabay din na nagpakawala na ito ng maraming pag-atake. Kaya naalerto na rito si Kuhai at napasabi na rin sila na ang mga bituin raw na yun ay tila naglalakbay sa agos. Dahil naman sa lakas ng atake ng ating bida ay napatanong na rito si Kuhai na kung bakit hindi raw niya kayang maarang ang malakas na pag-atake ni Gu Xuanchen at ito raw ay imposibleng mangyari. At tuluyan na nga na di na ito kinaya ni Kuhai kaya ito'y nagpaikot-ikot na doon sa pinakawalan na atake ng ating bida. Nagsalita naman rito si Gu Xuanchen na paano raw si Kuhai nagkaroon ng katapangan na isang mahinang nilalang lang na nagmasid ng palihim sa kanyang pagkakakilanlan. Habang si Kuhai na nagpaikot-ikot na lang doon ay napasigaw na lang ito at napasabi na lang sila na parang napunta na raw si Kuhai sa Heavenly Star at mayroong malakas na puwersa na humihila sa kay Kuhai. At nagpatuloy lang ang matinding kinakaharap ni Kuhai kaya ito'y napasigaw na naman ng malakas. Nagsaad naman siya rito na ang Heavenly Star raw ay tila sinusubukan nito na ihiwalay si Kuhai at ang sarili nitong Dharma body. Napatanong naman ang isa na kung bakit hindi pa ba raw namatay si Kuhai at kung hindi ba raw ito kayang mapatay habang ang isa naman ay napasigaw na lang ito sa kanyang nakita. Dahil ang Hundred-Eyed Divine Power raw ni Kuhai ay napapalibutan ng maraming star at pati na rin ng Heavenly Runes. At kasabay din sa pagbubuhos sa noo nito, at unti-unti na nga na inabsorb ng Heavenly Runes ang mutated Dharma body ni Kuhai, at nagpatuloy lang ito. Hanggang sa nagtagumpay na nga ang Heavenly Runes na maabsorb ang mutated Dharma body ni Kuhai kaya ang koneksyon ni Kuhai sa kanyang mutated Dharma body ay nawala na. May napansin naman ang ating bida rito kaya ito'y nagtanong na kung bakit raw ang mutated Dharma body ni Kuhai ay may koneksyon na sa kanya. Tumugon naman rito ang nilalang na ang Heavenly Secret Map of the Star ay talagang kakaiba raw at kaya raw nitong makarefine ng isang divine weapon at naunawaan naman ito ni Gu Xuanchen kaya napaisip na ito na ito raw ay ang pag-refine ng isang divine weapon. At ang mga runes raw na ito ay eksaktong mga runes na kumislap pagkatapos mabuwag ng tunay na Heavenly Star Secret Map ang mga Tianyuan Pavilion Mountain Guard. Habang si Kuhai naman ay napasigaw na lang ito ng huling sigaw habang nawawalan na ng buhay. Nagsalita si Gu Xuanchen na tila ang kanyang variant na Dharma Body raw ay namana ang mga pamamaraan ng Heavenly Star Secret Map na medyo kakaiba. Habang si Elder Wang ay napapuri na lang ito sa ating bida at nagsaad naman rito si Sect Master Ji Changfeng na ang Nine Dragon Divine Pill at ang kahangahangang pagbabago ng lihim ng Heavenly Star Dharma Body at ang pinagmulan ng Niyang Master Gu Xuanchen raw ay marahil ay hindi raw nila ito dapat pakialaman. At tuluyan na nga na bumagsak na ang katawan ni Kuhai kaya napasabi na sila na kung nawalan na ba raw talaga ng buhay si Kuhai. Kinumpirma naman ito ng kanyang kasamahan at sa simula raw sa pagkakataong ito ng Southern Region God Conference ay maaaring magamit ni Kuhai ang pagkakataong ito upang dalhin ang Tianyuan Pavilion sa isang bagong kaluwalhatian at mula noong ipakita raw ni Kuhai ang kanyang kahangahangang talento ay ang Tianyuan Pavilion ay naglaan ng lahat ng lakas nito para lang sa kay Kuhai at hindi niya raw inaasahan na mamamatay si Kuhai ng ganito na tulad nito. Kahit raw ang divine power ni Kuhai ay kinain ni Gu Xuanchen at pinaganda ito bilang isang divine weapon. Dahil naman sa nangyari sa kay Kuhai ay napasigaw na ang Tianyuan Pavilion Master sa pangalan ni Kuhai. Sabay din na hinarap ng Tianyuan Pavilion Master si Gu Xuanchen kasama ang mga alagad nito. Kasabay din na naghanda na sila para umatake na sa ating bida. Sabay din na inactivate nila Tianyuan Pavilion Master ang isang barrier para makulong doon ang ating bida. At napatanong naman sila rito na kung ito ba raw ang God-Binding Barrier. Nagtanong naman si Sect Master Ji Changfeng na kung ano ba raw ang ibig sabihin ng Tianyuan Pavilion Master sa ginagawa nito ngayon. Pati na rin si Elder Wang ay galit itong nagsalita na nabigo at namatay raw ang mga disipolo ng Tianyuan Pavilion at ngayon ay gusto raw ng Tianyuan Pavilion Master na atakihin ang mga disipolo ng kanilang Jitian Sect kaya kung gusto ba raw nito na magsimula ng digmaang sekta sa pag-atake sa pinakamalaking pag-asa ng Songzhou sa Divine Society. Nagtanong naman rito ang Tianyuan Pavilion Master na kung ano ba raw ang ibig sabihin nito rito at sabay din itong nagsalita na maraming beses na raw na pinatay ni Gu Xuanchen ang mga pinakamahuhusay na disipolo ng Tianyuan Pavilion nila kahit na sila ay mapagtiis ay may hangganan din raw ang kanilang pagtitiis o pagtitimpi. Sa isip naman niya na hindi niya raw inaasahan na si Gu Xuanchen ay mayroong kahangahangang Heavenly Star Transformation Dharma Body ngunit ilang araw pa lang raw na kanyang pinabagsak sa bangin si Gu Xuanchen kaya paano raw ito posible na mangyari na ganito na ito kalakas. At sa una raw ay gusto niyang malaman ang tungkol sa ating bida pero ngayon ay tila hindi na raw niya ito mapapanatili dito kahit anong gawin niya. Sinabihan naman niya ang Tianyuan Pavilion Master na huwag raw itong mag-alala at sa isang paligsahan ng martial arts raw ay ang buhay at kamatayan ay hindi maiiwasan, lubos raw silang nagpapakumbaba at nakikiramay sa nangyaring sakuna sa kay Kuhai. Dagdag pa ng kasamahan nito na ang lakas raw na ipinakita ni Gu Xuanchen ay malinaw sa lahat na sa kanyang pagkakaroon at tiyak raw na makakamit nila ang championship sa magaganap na God Conference. At maging kalmado lang raw ang Tianyuan Pavilion Master rito at kahit na ang pag-atake ni Gu Xuanchen ay mabigat ay dapat pa rin raw nila itong bigyan ng pagkakataon na mag-ayos sa kanyang mga pagkakamali at mabuting otres muna raw sila at sabihin kahit na gusto nilang parusahan si Gu Xuanchen ay mas mabuti pa ring maghintay hanggang matapos ang Southern Region God Conference at pakiusap raw na unahin na muna ng Tianyuan Pavilion Master ang kabuuang sitwasyon.
Nagsalita si Murazo na hypokrito raw talaga ang Tianyuan Pavilion Master at malinaw raw na gusto nitong gamitin ang ulo bilang dahilan para patayin si Gu Xuanchen, pero ngayon raw ay ipinapakita raw ng Tianyuan Pavilion Master ang tunay nitong kulay at nagsabi rin si Elder Muwuya na nangangamba raw siya na gusto raw niya siguro ng higit pa sa mga ito. Nagsalita naman ang Tianyuan Pavilion Master sa kanila na tapos na raw ang pagpili at ang susunod na bagay ay ang alitan sa pagitan ng kanyang Tianyuan Pavilion at Jitian Sect. At sa katunayan raw ay sinadya ng Jitian Sect na magpadala ng mga tao upang sumusabsab o pumasok sa kanyang Tianyuan Pavilion ng may masamang intensyon, kaya kailangan raw na ipaliwanag ang bagay na ito sa kanilang Tianyuan Pavilion. Sa pagpili naman raw ay depende na ito sa kanila. Dahil doon nasabi na lang nila na mukhang nais raw ng Tianyuan Pavilion na ganap na putulin ang relasyon nila sa Jitian Sect at gusto nila silang magpahayag ng kanilang posisyon. Sa mga sinabi naman ng Tianyuan Pavilion Master ay sinagot naman ito ni Sect Master Ji Changfeng na ang laki ng gulong ito pero ang Jitian Sect raw at ang Tianyuan Pavilion ay dapat nang natapos na noong una at sa laban raw na ito ay tatanggapin raw ito ng kanyang Jitian Sect. Nagsaad naman ang matanda na bagaman ang Jitian Sect ay may malakas na tao tulad raw ni Gu Xuanchen ay baka raw na hindi nila kayang tiisin o kakayanin ang pinagsamang pag-atake ng Tianyuan Pavilion at higit pa at nakakulong pa rin raw sa barrier ang ating bida. Sinang ayunan naman ito ng kanyang kasamahan at kaya kung sila raw ay tatayo sa panig ng Jitian Sect ay magbabayad din sila ng presyo ng kanilang buhay, kaya nagmungkahi ang isa na magmasid na lang raw muna sila sa sitwasyon na magaganap. Pasiga naman na nagsaad si Master Liu Qingyun na sa tingin ba raw nila ay maliligtas nila ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pag-alis ngayon o pag-atras sa loob raw ng maraming taon ay ang Tianyuan Pavilion ay patuloy na nagpupukol sa mga rekurso mula sa iba't ibang mga sekta habang may pagmamalabas na hitsura at hindi raw nila kayang magsalita, pero siya at ang kanyang Wushuang Palace ay hindi raw nila ito palalampasan. Kahit raw na ang Tianyuan Pavilion ay ang pinuno ng Songzhou ay sino ang nag-akala na ang batang lalaki raw na si Gu Xuanchen ay may lakas upang patayin si Kuhai, kaya siya raw si Master Liu Jingyun ay makikipaglaban kasama ang ating bida. Sinang ayunan naman ito ni Sect Master Ji Changfeng. Tumugon naman rito ang Tianyuan Pavilion Master na habang ito'y napatawa na lang na ito raw ay maganda at dahil raw sila ng Wushuang Palace ay handang masaktan kasama ang Jitian Sect ay tutuparin niya raw ang nais nila pagkatapos niyang patayin si Gu Xuanchen at hayaan raw ang Wushuang Palace nito at Jitian Sect na maglaho sa Supreme God Realm ng magkasama. Ngunit bigla naman winasak ni Gu Xuanchen ang ginawa na barrier nila Tianyuan Pavilion Master nang walang kahirap-hirap. Sabay din na nagsalita ang ating bida na ang paghaba raw ng usapan ay talagang nakakainis. Dahil naman sa pagwasak ni Gu Xuanchen sa ginawa nilang barrier ay nakatanggap sila ng Tianyuan Pavilion Master ng matinding pinsala kaya sila'y napasukan na ng dugo. Dahil naman sa nangyari ay masaya naman na napasambit si Murazu sa pangalan ng ating bida. Napasabi naman ng Tianyuan Pavilion Master Na si Gu Xuanchen raw ay mas mabilis itong nakalabas sa barrier kaysa sa kanyang inakala at sayang raw dahil ang transformation form o Dharma body ng ating bida ay narify nito sa Hundred Eyes Power God. At natatakot raw siya na hindi ni Gu Xuanchen matitiis ang kanyang pag-atake sa maikling panahon kasabay din na nilabas niya na ang kanyang malakas na mutated Dharma body. Napasabi naman rito si Sect Master Ji Changfeng na ito raw pala ang mutated Dharma body na isang six-arm power god ng Tianyuan Pavilion Master at nabigla rin rito si Master Liu Qingyun. Sabay din na tinaas ng Tianyuan Pavilion Master ang kanyang kamay para umatake at nagsaad ito na kahit pa raw na nagpapanggap si Gu Xuanchen o hindi ay tiyak na raw ang kamatayan nito ngayon. At nagpakawala na nga ito ng malakas na pag-atake at patungo na ito sa ating bida at tumugon naman rito si Gu Xuanchen na akala niya raw na may iba pang mga trick ang Tianyuan Pavilion Master pero ito lang raw ang trick nito na ipapakita nito sa kanya. Kasabay din na nagpalabas na ang ating bida ng malakas na Dharma Body. Nagsalita naman siya rito na ang alamat na Hundred-Eyed Strength God ay isang makapangyarihang figure ngunit matatalo lang raw ito ng Six-Arm Strength God at si Gu Xuanchen raw ay napakayabang at hindi nagpapahalaga sa kanyang mga kaaway at napakabata pa raw nito. Ngunit nabigla naman ito sa kanyang napagtanto kaya ito'y napasabi na lang na ito ba raw ang runes na nakita niya sa Heavenly Star Secret Transformation Method kanina. At nagtama na nga ang pinakawalan nila na atake na isang kamao ng mutated Dharma Body. At nagpatuloy lang ang salpukan nila Gu Xuanchen at ang Tianyuan Pavilion Master. Napasabi naman ng kasamahan nito na ang orihinal raw na Power God form o mutated Dharma Body ni Kuhai ay hindi nagkaroon ng ganitong kakilakilabot na kapangyarihan at nagsalita rin siya na maaaring ang nakaraang Heavenly Star Secret Mutation Form ay hindi lamang nagpahusay sa Hundred Eyes Power God Form o Dharma Body bilang isang divine weapon, kundi nagbibigay ang Heavenly Star Secret Mutation Form ng maraming lakas sa Hundred Eye Power God Dharma Body ng ating bida. Sa atake naman ni Gu Xuanchen ay napaatras naman rito ang Six-Arm Dharma Body ng Tianyuan Pavilion Master. Kaya napasabi na siya rito na sa nakaraang pag-atake ay ang Six-Arm Divine Power Technique ng Tianyuan Pavilion Master ay natalo ngunit ang Hundred Eye Divine Power Technique ng ating bida ay nagbago mula sa pasibo tungo sa aktibo at mabilis na sumuntok. Di naman ito inatrasan ng Tianyuan Pavilion Master dahil pasugod na ito sa kay Gu Xuanchen habang ito'y nagpapalabas ng malakas na aura. Nagsalita naman rito ang isang disipolo na tingnan raw nila ang Six-Armed God of Strength raw ng Tianyuan Pavilion Master ay nagtransform sa isang Dharma form kasama ang isang malakas na pagdaloy ng spiritual energy at nag-aani rin ng lakas at napatanong naman siya rito na ano raw ang epekto ng suntok na ito. Sa pinakawala na naman na atake ng Tianyuan Pavilion Master ay sinalag naman ito ng Dharma Body ng ating bida gamit lang ang isang kamay. At di naman kinaya ng Dharma Body ng Tianyuan Pavilion Master ang lakas ni Gu Xuanchen kaya ito'y napa-atras at naputulan na lang ng isang braso. Dahil sa lakas ng atake na pinapakawalan nila ay natilapon na lang sila at napasabi naman siya na ganito raw kalakas pala ang kapangyarihan ng mga bituin.
At kung ito ba raw ang paraan na ginagamit ng Heavenly Star Secret para mabago ang Dharma body nito at ito raw ay nakakatakot. Dahil sa natalo ang Tianyuan Pavilion Master sa salpukan nila Gu Xuanchen ay napasigaw na lang ito. At bahagya rin itong napa-atres. Dahil naman sa nangyari sa kanya ay napamura na lang ito at napasabi na ito nakakainis at ang Hundred-Eyed Power God pala ay nagmana ng ilang kapangyarihan mula sa mutated Dharma form ni Gu Xuanchen at siya raw ay nagkamali. Sa kanyang nasasaksihan ay napasabi na rito si Elder Wang na ang laban raw ay napakaganda.